Nag-iingay na naman ang mga pro-China. Talagang gustong patalsikin si Pangulong Marcos. Agad na ngang nagbabala si Defense Secretary Teodoro pag tuluyang pinabagsak si PBBM sa pwesto, militar na ang magte-take over o mamumuno. At hindi daw nila hahayaan na si Vice President Sara Duterte ang umupo. Pero muling pinabulaan ni Teodoro ang umuugong na namang fake news. Mula daw yan sa China o mga pro-China. Pagbabanta pa ni Secretary, pag nangyaring mapatalsik si PBBM, matutulad tayo sa Myanmar. Military junta na ang namumuno. Babagsak ang ekonomiya ng Pilipinas at lalayo ang economic partners ng Pilipinas gaya ng Amerika. Magkakanda leche-leche na daw. At yan ang gusto ng mangyari ng mga Chinese. Bakit? Posible na kasi tayong sakupin ng China. Walang sumusuporta sa Pilipinas eh. China na ang bubuhay sa atin. At hindi lang West Philippine Sea ang mapapasakamay ng mga Chinese, kundi ang buong Pilipinas na mismo. Kaya kung akala nyo na maganda daw patalsikin ng Pangulo sa pwesto, baka mas lalo nyo daw pagsisihan yan. Maghunos dili daw kayo sa pagdadasal nyo.
Bubuhay lang sa'yo kokonting bansa. Isa na yung China. Well, exactly. Exactly the situation of Myanmar. And I don't think Filipinos would like that. No. At the end of the day, any extra constitutional move means kung sino ang pinakamalakas na firepower, siya mamumuno. Eh, yan eh labag sa ating kagustuhan na maging malaya. No? Kaya, be careful for what you pray for. You may just get it.
Marami kasing mga Pilipino ang dismayado sa bilyong-bilyong flood control scam na yan at wala pa rin nakukulong o nakakasuhan. Alam ng Armed Forces of the Philippines yan. Pero mas papangit o mas gugulo daw ang sistema ng Pilipinas kung mangingialam ang AFP. Sana daw maintindihan yan ng mga Pilipino. Hindi din naman gugustuhin ng AFP maging tuta tayo ng China. Paalala, komunista ang bansang China. Mas lalong bawal mong kalabanin ang gobyerno o questionin man lang. Automatic patay ka o kulong. Yan ba daw ang gustong mangyari ng mga Pilipino para sa Pilipinas?
Patalsik ang Pangulong Marcos, ang Vice Presidente ay ipapalit. Ano po yung mga alternative na iminumungkahi nitong Senado?
Tawagan ako sa ating mga kababayan na wag na pong idamay ang armed forces.
Mhm.
Please shield the armed forces from the political environment.
Mhm.
Yung mga nangyayari po ngayon sa ating politika.
Mhm. Aha.
Kaya po ako nagtataka kasi Bakit po yung ibang mga kababayan natin nananawagan sa Armed Forces of the Philippines na makialam?
Mm. Mm.
Eh kung ang Armed Forces po ay makikialam, katulad nung experience natin sa EDSA 1 at EDSA 2, EDSA 1, EDSA 2, tatlong bagay lang po yun eh.
Mm. Mm.
Either coup d'etat or withdrawal of support from the president, yung nakita po natin nung nag-withdraw si General Angie Reyes, yung Chief of Staff noon,
Mm. Mm. Mhm. This is the time ni dating Pangulong Erap Estrada.
dating Pangulong Erap Estrada.
Mm.
At pangatlo, yung military junta.
Okay.
Alam niyo po, pagka nangyari itong mga any of these three, ay hindi po maganda para sa ating bayan.
Mm. Mhm.
Dahil maapektuhan yung ating ekonomiya. So, kailangan po talaga ay wag na tayong manawagan sa Armed Forces of the Philippines na makialam po dito sa ating political and itong pong democratic processes natin, no?
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Kayo, gusto nyo rin ba China na mamuno sa Pilipinas? Pabor ba kayo pag nangyari yan? Komento sa baba ang inyong saloobin.